Matatalo daw kasi sa midterm elections. Kaya eto. Eto, ang ginawa daw nila kay Duterte. Matatalo sa midterm elections. <laughs> Kaya daw pinaaresto si Digong. Ganun lang kadali sabihin na itong mga diehard, lalo na po itong si Sara Duterte. Yung mga kwentong walang katuturan, yung mga haka-haka at hallucination nila, ang lala. Dahil daw matatalo ang administrasyon, yung mga kandidato ng administrasyon ay matatalo daw ng mga kandidato ng P D P Laban. Saan? <laughs> Saang banda? Eh mukhang si Bong Go nga lang ang makakapasok o baka wala pa eh. Hmm, di ba? Ano ba nangyayari dito kay Sara Duterte? Kagabi, may interview yan eh, na ang kanya namang banat ay yung tungkol sa twenty per kilo na bigas. Abay, nako. Napakatagal na po na issue yan. Pabalik-balik kayo, inuulit-ulit nyo yung, lang yung mga issue nyo. O ayan, sana kasi para maging exciting ang labanan nyo, mga D D S at mga loyalista, para, para mas maganda ang laban, ano ho, taasan nyo naman ang level. Mag-isip naman kayo ng mga totoong ikasisira ng nasa Malacanang. Dahil yung sa inyo, yung nangyayari sa mga sa kampo ni Digong, sa tingin ko, pinag-isipang mabuti na <laughs> nasa Malacanang eh, di ba? Oh, pinag-isipang mabuti, dinadaan sa tamang proseso eh. Kaya talagang talo kayo dyan. Ito napakalala. Sabi nga ng mga netizens, nasaan ba sa survey etong mga kandidato ng P D P Laban? Nasaan ba? Sila bang siyam ay nasa, nasa unahan? O di ba wala naman? Hmm. Hindi nga halos kilala yung iba dyan eh. Di ba? Kahit yung mga kilala, wala rin naman. <laughs> Di ba, Jimmy Bondoc? Kilala ka po eh. Pero kasi negatibo ang pagkakakilala sa'yo ng mga kababayan natin eh. Ikaw yung galit na galit sa A B S C B N at gustong ipasara nga ang A B S C B N. <laughs> Na at, at one point sa career, sa career mo ay tumulong or tinulungan ka ng A B S C B N. Malala, no? Malala. Oh, ayan. Vice President Sara Duterte says, Ex-President Rodrigo Duterte unlawfully arrested because the P D P slate is growing strength or strong ahead of Halalan twenty twenty-five. Lalo daw lumalakas. Eh, sabi nga ng mga kababayan natin, dahil sa nangyaring ito, walay, lalong mawawalan ang mga kandidato ng P D P Laban. <laughs> <laughs> Kaya daw tinanggal si President or si Digong. O ayan, yan din yung katanungan ko nung isang araw ay nung makita ko yung reaction ni na Philip Salvador, ni na Bong Go, ni na Bato de la Rosa, na kung iisipin mo, siguro malaking katanungan sa kanila ngayon, paano na ang P D P Laban, paano na silang mga kandidato na nakasandal kay Digong, wala na kasing sasandalan. Kaya good luck.